Hello mga ka-travel buddy! For today's video tuturuan ko po kayo kung paano sumakay sa L R T o kaya M R T. Kaya kung first time mo pa lang dito sa Manila at gusto mo umiwas sa traffic, dito ka na sa mas madaling paraan para makarating ng maaga sa pupuntahan. Ako si Zhams T V, ang inyong travel buddy. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag po kakalimutan na pindutin ang subscribe button at bell all para lagi po kayong updated sa lahat ng video uploads ni Zhams T V. Nandito po tayo ngayon dito sa M R T Santolan Station. Dito po tayo sasakay sa M R T. Stay tuned po para madali po ninyong matutunan.
So guys, nandito tayo ngayon sa third floor. Sasakay tayo ng M R T.
Ang unang gagawin ay magbayad po sa cashier para po sa beep card na gagamitin para makapasok sa station. Ganito po ang actual na itsura ng beep card, at dahil isang sakayan lang po tayo, ang binili natin ay single journey na beep card para isahan lang po na biyahe. Pagkatapos ay dumiretso po dito sa may x-ray machine para ipasok ang mga dalang gamit natin. Pagkatapos sa x-ray ay dumiretso na po tayo dito sa may gate para itap ang ating beep card para po makapasok sa mismong terminal. Sundan lang po ang ating video para po madaling maintindihan. Pagkatapos makapasok sa gate ay dumiretso po tayo dito sa loob ng station at dito sa may nakalagay na kulay yellow na arrow para hintayin ang paparating na M R T.
Sulit na sumakay lalo pag hindi rush hour dahil tiyak na mae-enjoy mo ang napakagandang view ng paligid. Hindi siksikan at talagang mapapawaw ka sa mga naglalakihan at nagtataas ang mga gusali. Hindi ka aabutin ng inip sa daan kasi walang traffic at diretso ang biyahe. At nandito na nga tayo sa station kung saan tayo bababa. Diretso po ulit tayo sa may gate para ipasok ang ating beep card at nang tayo'y makalabas na. E dyan po natatapos ang ating simpleng journey at tutorial for today's video. Maraming salamat at hanggang sa muli.